Hala, grabe, harap ng Senado guys. Ang daming tao ngayon, oh.
Senior citizen.
So ayan. Dito mismo sa harapan ng uh, Senado. Update lang po tayo dito mga babayan, mga kaganapan dito, no.
Ng Pilipinas at pamilyang
Ayan. So nakita natin yung ano nila, uh, senior citizen. Ayun, oh.
Okay. Sige po. Siyempre po, magbibigay
Senior for senior citizen. Ayan po ang uh, nakalagay.
Association of the Philippines o U S C W A P.
Daming tao, oh.
Ibibigay po ng Vice President ng organisasyon, Darcy Diaz. Si Ma'am Darcy po bilang pagsuporta sa U S P at panawagan sa agarang pagsasabatas ng Universal Social Pension. Pakinggan po natin ang mensahe po ng U S C W A P. Sige po, ma'am. Hello po, mga kasamang senior citizen! Kumusta po tayong lahat?
Ayan, napakita natin dito banda guys. Oh, may nagsasalita dito eh, pakinggan natin.
Malakas pa, very good. Ako po si Darcy Enerio Diaz ng United Senior Citizens Welfare Association of the Philippines.
Yun, oh.
Vice President po ako, National Vice President ng U S C W A P, N C R President po ako. Ngayon po, um, siguro baka nabibingi na yung Senado sa panawagan natin, di ba? Ah, paano kaya kung sayawan na lang natin? Ah, <laughs> di ba? Kasi nabibingi na sila eh. Hindi na nila naririnig yung ating panawagan. Kaya magsasayaw na lang tayo para dinggin nila, di ba? Kasi bingi-bingi na sila. Pero mo, eight, more than eight months na nandoon sa table ng mga Senado, hindi gumagalaw.
Daming tao.
Samantalang May twenty-one, twenty twenty-four na-approve sa Congress. Andoon tayong lahat. Sinong nandoon? May twenty-one. Okay, napuno natin ang Congress sa taas, sa baba. Punong-puno ng pula. Di po ba? Yung ganitong vest at saka red na polo shirts. So, sobrang tagal na po. Kaya, sayawan na lang natin para hindi sila <laughs> mabingi. Yeah! Kailangan ma-approve ang Universal Social Pension. Yun lang po.
Ayun, nakalagay, oh.
Alright, so maraming salamat po. Ngayon naman po, pakinggan natin ang representative from Yosca, Quezon City, uh, Tatay Hubert, Hubert M.
Approval of the Universal Social Pension.
Raimundo, Secretary General.
Magandang hapon po sa inyo lahat, lalo na po yung mga taga Quezon City. Simula po sa Distrito one, two, three, four, five, six, nandito po lahat ang buo na United Senior Citizens Association of all Districts of Quezon City o yung pong tinatawag nating U S C A. Ito po ang inyong Secretary General na nananawagan sa ating mga senador na dapat po sana ay maipasa na ang Universal Pension para pakinabangan naman ng mga nakatatanda ng ating bansang Pilipinas. Panahon na po, dahil sa kakaunting panahon na naiiwan sa amin, ay sana mapakinabangan naman namin ang kaunting tulong na ibibigay ng pamahalaan sa mga matatanda ng ating bansa. Nananawagan po kami at dapat po matandaan ang ating mga senador na sabi nga po ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan, ngayon ang matatanda ang lakas ng bayan. Mga senador, ipasa niyo na po ang ating Universal Social Pension para mapakinabangan na po natin lahat. Magandang magandang hapon po. Muli, ito po ang inyong Yuska Quezon City na nananawagan at nakikiisa sa pagpasa ng Universal Social Pension. Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Maraming salamat, Tatay Hubert from Yoska, Quezon City. So now, pakinggan naman natin ang representative from United Senior Citizen Party List. Ah, Nanay Le- Leila Kahilig.
Sige po, nasaan po ang representative ng United Senior Citizens Party List? Nanay Linda? Sige po. So habang hinihintay po natin yung representative ng ibang organisasyon, pinaalalahanan po yung mga senior citizens na gumilid po, ano? Uminom ng tubig kung meron po tayong hawak na mga tubig, ano po, gumamit ng payong para po iwas po heat stroke. Sige po, pakinggan naman po natin ang mensahe ng iba pang organisasyon na nandito.
Pakinggan naman natin ang representative from United Senior Citizen Pasig City, Tatay Lito, Head Coordinator.
Tatay Lito, ang coordinator po ng Pasig United Senior Citizens Party List. Okay? Kung wala po, nasaan po ang representative ng Center for Empowerment and Development of the Elderly and Seniors o S E E D S? Nasaan po ang magsasalita ng S E E D S? Wala po. Okay, yung iba pong mga organisasyon na wala pa pong representative, maaari pong lumapit po sa atin. Nasaan po ang representative ng National Senior Citizens Affairs, Imelda Sison, or si Tatay Philip Baluyo? Nasaan po? Pumunta na po dito para po makapagbigay ng mensahe.
So doon banda roon meron din sa harapan mismo ng gate ng ah, Senado dito, kabilaan yan.
Sige po. Wala pa rin po. Okay, Region three po na yun na.
Tapos dito, ah, doon diretso meron din mga ano.
Bulacan. Sige po. Nanay, doon na po tayo sa gitna.
Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ah, binabati ko ang mga senior citizen sa buong Pilipinas. Ah, kasi po, narito po tayo dahil po ang gusto natin maipasa na ng Senado ang universal pension. Napakatagal na po. Ah, sobra na sa dekada para po ang ating social pension ay mai-amend o mapal- mapalawak. Ito po ang universal pension. Napakatagal na po natin itong hinihintay. Hanggang ngayon, Nandito pa, nakapasa na sa Kongreso. Bakit dinidelay pa? Kailangan po ang, ang ating mga mahal na senador ay maipasa na ito. Mapirmahan na upang ah, maging batas na. At nang tayo pong mga matatanda ay ah, matikman man lamang ang benepisyo na nakalaan para sa atin. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Diba? Hanggang kailan tayo maghihintay? Hanggang kailan? Ang iba nating mga kasama ay bedridden na, wala pang pensyon. Ang iba, mga sakitin na, wala pang pensyon dahil sa naipit sila ng batas na nine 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 four. Na ang ibig sabihin, kailangan mahirap ng ang matanda. Walang sumusuporta, walang magbibigay ng pagkain. Yun lamang po yung ipinapasa para magka-pensyon. Kaya po itong universal pension dapat nang isulong para po tayo lahat ay masali. Walang mahirap, walang mayaman, may pensyon sa S S, G S I S o P B A O ay magkakaroon ng pensyon. Kaya po, sama-sama nating hilingin sa ating mga mahal na senador na pirmahan na ang batas ng universal pension. Ako po, si Guillermo Abaño, Presidente ng PESCAP uh, Meycauayan City, Region three. Maraming salamat po.
Thank you po. Maraming pong salamat, nanay, sa pagpapahayag ng inyong pong suporta. Ano po? At panawagan para sa agarang pagsasabatas ng Universal Social Pension. Siyempre po, ito po ang nais ng lahat po ng nakatatanda. Ginagawa po natin ito hindi para sa atin lamang, ano po, kundi para sa ating mga anak at apo at mga susunod na henerasyon na higit na makikinabang sa Universal Social Pension.
So yun guys, update lang po tayo dito. Mga kaganapan dito sa ano, uh, harapan ng Senado, no.
Kaya hinihiling po natin yung pong mga nakatatanda, yung mga grupo po, no, na nais magpahayag ng kanila pong suporta at statement, maaari pong lumapit sa atin para po kayo makapagbigay ng mensahe.
Ayan, at uh, nakikita na po natin dito yung uh, kaganapan. Pinakita lang po natin, update lang po tayo dito mga kababayan. Ayan, para makita nyo lang po yung mga kaganapan dito, no.
Sige po.
Sige po, so pakinggan naman natin po ang mensahe mula sa representative from S C W A P, Nanay Rosalinda Palomar.
Ayan, so papakita lang natin banda dito.
Hello po!
So yun guys, maraming salamat, no. Ayan, uh, ito muna ang ating update ngayon dito sa may uh, harapan mismo ng uh, Senado mga kababayan.
Tayo nandito, natin ang universal pension.
Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat.
Tayo sa